Sa daigdig ng walang pagdamay at tigib ng dilim ang kulay.
Ang tinding alinlangan, wag man ding isaalang-alang.
Kung ako ay iyong kailangan, narito ang iyong kaibigan.
At hindi pawawalay ang mithi ay maging karamay.
Nais kong ito'y ulit-ulitin pa sa'yo Na ako'y nakahanda kapag kinakailangan mo. Isang kakapit-bisig sa bawat hakbang, kahit na kung minsa'y may alitan. Kaibigan,
Ngayon kailanman
ang dalangin ko'y maging tapat. Isang kakapit-bisig sa landas.
Nang papalapit na sa takdang panahon ang pagpapatupad ng misyon ng Panginoong Hesukristo, patuloy ang kanyang pangangaral sa kanyang mga disipulo. Minsan, sinabi ni Kristo ito, "Ako ang puno, kayo ang sanga. Ang sino mang mananatili sa akin ay mamumunga ng marami. Wala kayong magagawa kung wala ako." Maraming mga Pilipino ang walang kahilig-hilig sa halaman. Subalit, ang iba naman ay yaong tinatawag natin na may green thumb na tunay na nakauunawa sa tamang pag-aalaga ng halaman. Alam nila na upang yumabong ang mga halaman, dapat itong tinatabas paminsan-minsan upang ang mga ito ay lumago at magbunga ng sagana.
Ang mga sangang ito ay nananatili sa kanilang puno upang tumubo ng maayos at magpatuloy na mamunga. Ang buhay ng isang tunay na tupa ni Kristo ay parang sanga na nakakapit kay Kristo na kanyang puno. Patuloy niyang kinikilala kung sino ang may hawak sa kanya. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang salita. Sa ganoong paraan, nadidiskubre niya kung paano siya dapat mamuhay at kung paano niya magagampanan ng tama ang layunin ng Diyos para sa kanyang buhay. Kung ikaw ay isang tupa ni Kristo, panahon na upang ikaw ay mamuhay ng may kasaganaan sa pamamagitan ng pag-iimpok ng kayamanan sa langit. Tuklasin mo ang plano ng Diyos sa iyong buhay. Alamin mo ang mabubuting gawa na inihanda na niya para iyong lakaran habang ikaw ay nabubuhay sa mundo. Ang sabi ni Kristo ay ito, "Ako ang puno, kayo ang sanga. Ang sino mang mananatili sa akin ay mamumunga ng marami. Wala kayong magagawa kung wala ako." Panahon na upang maging mabunga ang iyong buhay sa pamamagitan ng pamumuhay na may pananalig sa salita at mga pangako ng Panginoong Hesukristo.
Ang mga nagdaang lumipas at mga daraan pang bukas, kay Jesus ilalapit. Siyang lubos na kakapit-bisig. Nais ko ito'y ulit-ulitin pa sa'yo na ako'y nakahanda kapag kinakailangan mo. Isang kakapit-bisig sa bawat hakbang, kahit na kung minsa'y may alitan. Kaibigan, ngayon kailanman, ang dalangin ko'y maging tapat. Isang kakapit-bisig sa landas. Nais ko ito'y ulit-ulitin pa sa'yo na ako'y nakahanda kapag kinakailangan mo. Isang kakapit-bisig sa bawat hakbang, kahit na kung minsa'y may alitan.
Kaibigan,
Ngayon kailanman,
ang dalangin ko'y maging tapat. Isang kakapit-bisig sa landas.
Nais ko ito'y ulit-ulitin pa sa'yo.